Ang unang ngipin ng iyong baby at ang mga cute na smile nila ay ang milestones na dapat mong abangan at pahalagahan. Kung napapaisip ka kung kailan lalabas ang mga ngipin ng iyong anak, mainam na malaman na ang oras ng pagngingipin ay nag-iiba-iba depende sa baby. Patuloy nyo lamang panoorin ang video na ito dahil aming iisa-isahin ngayon ang mga tanda ng pagngingipin ng baby at ng management dito. Simulan na natin! Mga tanda. Biting. Ang pressure mula sa ngipin na tumutusok sa gilagid ay nagdudulot ng discomfort sa mga baby na maaaring maibsan sa pamamagitan ng counter pressure, sa madaling salita, pagnguya at pagkagat. Ang mga baby na nagngingipin ay isusubo ang kahit anong kaya nilang abutin, kasama na ang rattles, sarili nilang mga kamay, yung nipples mo kung ikaw ay nagpapadede. Kapag nangyari ito, kailangan mong itanggal siya mula sa iyong dede at magbigay sa kanya ng malamig na tela. Maaari rin niyang kagatin ang iyong mga daliri, crib gates, at stroller guards. Drooling. Mahirap paniwalaan na sobrang daming fluid ang maaaring lumabas mula sa maliit na bibig nila. Ngunit ang pagngingipin ay maaaring magpalakas sa kanilang paglalaway. Ito ay nagsisimula sa mga baby sa pagitan ng 10 weeks at 4 months of age. At ang paglalaway ay maaaring magpatuloy hangga't hindi pa lumalabas ang mga ngipin ng iyong baby. Kung nakikita mong palaging basa ang damit ng iyong baby, magkabit ka ng isang bib upang mapanatili siyang mas comfortable at malinis. Palagi mo rin punasan ang kanyang baba sa buong araw. Refusing to eat. Maaari mong mapatahan ang iyong baby na umiiyak sa pamamagitan ng paglalagay ng isang bagay sa kanilang bibig, maging bote man ito o ang iyong dede. Ngunit ito rin ay maaaring magpalala sa nararamdamang pamamaga ng gums nila. Kaya naman, ang mga baby na nagngingipin ay maaaring maging iyakin pagdating sa pagpapakain at mas nagiging frustrated kapag hindi naibsan ang kanilang discomfort o ang kanilang gutom. Ang mga kumakain na ng solid food ay maaaring tumanggi sa pagkain kapag sila ay nagngingipin na.
Teething rash. Kung ang nagngingipin mong baby ay naglalaway, ang patuloy na pagtulo ng laway ay maaaring magdulot ng chapping, pamumutla at rashes sa paligid ng kanyang bibig, baba at maging kanyang leeg at dibdib. Ang pagpupunas sa laway ay maaaring makatulong upang maiwasan ang iritasyon. Maaari ka rin gumawa ng isang moisture barrier sa area gamit ang Vaseline o Aquaphor at i-moisturize ito gamit ang isang gentle, walang amoy na skin cream. Ang nursing cream ay maaari ring maging mabuti para sa sensitibong balat ng iyong baby. Ear pulling and cheek rubbing. Ang mga babing nagngingipin ay maaaring hilahin ang kanilang mga tenga o hagudin ang kanilang mga pisngi at baba. Ang kirot sa kanilang gilagid, lalo na mula sa lumalabas na molars nila, ay maaaring maramdaman sa ibang lugar dahil ang gilagid, mga tenga, at pisngi ay may parehong nerve pathways. Tandaan na ang paghila ng tenga ay isa ring tanda ng pagod sa iyong baby at ito ay isang sintomas ng isang impeksyon sa tenga. Kaya subukan mong alamin kung ano ang dahilan sa likod nito. Irritability. Ang bibig ng iyong baby ay makakaramdam ng sakit habang ang ngipin ay dumidiin sa gilagid. Hindi nakakagulat, maaaring magdulot ito ng pagkairita sa baby. Ang ilang babies ay maaaring maging iritable sa loob lamang ng kaunting oras. Ngunit ang iba naman ay maaaring manatiling iritable sa loob ng mga araw o linggo. Crying or whining. Ang ilang babies ay madali lamang ang nararanasang pagngingipin, walang reklamo. Ngunit ang iba naman ay nahihirapan sa kirot dahil sa implamasyon ng gilagid na maaari nilang sabihin sa iyo sa pamamagitan ng pag-iyak. Ang unang ngipin ang kadalasang pinakamasakit, pati na ang molars dahil sila ay mas malalaki. Buti na lamang, karamihan sa babies ay nasasanay na rin kapag nagtagal at hindi na sila nagrereklamo. Gum hematoma. Nakakapansin ka ba ng bluish na umbok sa gilagid ng iyong baby? Maaaring isa na itong gum hematoma o dugo na nakakulong sa ilalim ng gilagid dahil sa pagtubo ng ngipin at hindi ito dapat ikabahala.
Ang isang cold compress lamang sa gums ay maaari nang maibsan ang kirot at maaaring makatulong sa mabilis na paghilom ng hematoma. Kung patuloy na lumalaki ang hematoma, magpakonsulta na sa isang pediatric dentist. Night waking. Habang lumalabas ang mga ngipin ng iyong baby, ang kanyang discomfort ay maaaring masira ang kanyang mahimbing na tulog sa gabi, kahit na dati naman ay mahimbing ang kanyang tulog parati sa gabi. Paano pakainin? Try going back to purees. Kahit na ang iyong baby ay nakatapos na sa purees upang makakain ng mas maraming solid food, habang ang kanilang gilagid ay sensitibo pa mula sa pangingipin, maaaring ayaw nilang ngumuya. Ilabas mo muli ang iyong baby food at itabi mo muna ang anumang kailangan pang nguyain sa loob ng cabinet hanggang sa tumubo na ng tuluyan ang kanyang ngipin. Ang malalambot na pagkain tulad ng soup, mashes, yogurt, scrambled eggs, at purees ang mga magagandang pagpilian. Use a mesh feeder. Ang isang mesh feeder ay hinahayaan ang iyong baby na makanguya ng pagkain ng mas matagal, nang hindi kailangan kumagat. Ang mesh feeders ay napakahusay para sa frozen foods, iced cubes ng puree, gatas o smoothie. Ang texture ng mesh at ang lamig mula sa pinalamig na pagkain ay nakaka-relax para sa gilagid ng iyong anak. Ang malaking bonus pa rito ay na ang baby ay unti-unti na ring makakapagkonsumo ng calories. Make it all cold. Palamigin ang anumang pagkain bago ito ibigay sa iyong baby. Ang anumang ibibigay mo na nasa room temperature lamang, maging crackers man ito, ilagay muna ito sa loob ng ref ng saglit. Ang anumang frozen ay perfect para sa isang nagngingipin na baby. Say hello sa popsicles! Maaari kang gumawa ng sarili mong popsicles mula sa isang kale smoothie para sa isang healthy twist. Provide something to gnaw on. Dahil ang bawat isa ay naiiba, ang mga baby ay maaari ring gustuhin ng pagkain na mahirap nguyain imbis na malalambot na pagkain. Minsan, ang mga baby ay gustong i-rub ang kanilang gilagid kung saan ang ngipin ay sumusubok na lumabas. Ang mga pagkain tulad ng carrot sticks o whole green beans ay maganda para rito. Upang iwasan ang choking, dapat ay mabantayan ang baby habang nakaupo siya at kumakain sa isang high chair.
Numb first, eat next. Hayaan si baby na ngumuya muna ng isang malamig na teether bago kumain upang mamanhid muna ang kanilang gilagid at mabawasan ang kirot habang kumakain. Ang pagpapamanhid sa namamagang gilagid gamit ang malamig na teether bago kumain ay maaaring maging mas masaya ang karanasan sa pagkain ng iyong anak. Mas gugustuhin nilang kumain kung ngunguya muna sila ng pagkain na malayelo. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!